Hello guys, may share lang ko sa inyo. Ang Sabbath ba ay para lamang sa mga Israelita? Wala po tayong mabasa sa Biblia na ang Sabbath ay para lang sa mga Israelita. Sapagkat sa talatang ating babasahin ngayon ay hindi lamang sa mga Israelita ang Sabbath. Ganito ating mabasa. Sa Isaiah fifty-six verse six, gayon din ang mga taga-ibang lupa na nakikilakip sa Panginoon upang magsipangasiwa sa Kanya at magsiibig sa pangalan ng Panginoon upang magsipangasiwa sa Kanya at nagsiibig sa pangalan ng Panginoon upang maging Kanyang mga lingkod, bawat nangilin ng Sabbath upang huwag lapastangin at nag-ingat ng aking tipan. Maliwanag sa talata na ating binasa na ang Sabbath ay hindi lamang hindi, hindi lang para sa mga Israelita. Ayon sa talata, gayon din ang mga taga-ibang lupa. No? Makikilakip tayo sa Panginoon ng Israel. Kaya mali po yung paniwala na ang Sabbath ay para lamang sa mga Israelita. Sapagkat maliwanag sa ating, na ating nabasa sa Isaiah fifty-six verse six, gayon din ang mga taga-ibang lupa, no, nakikilakip sa Panginoon. Kung tayo may makikilakip sa Panginoon, ay susunod tayo sa kanyang tipan. Ang sabi sa talata, at nag-iingat ng aking tipan.